Ano ba? Bitawan mo ko. Dado. Marami sila. Wala tayong laban. Siyempre lang, Dado. Siyempre lang.
Lola Aning, wag.
Anim sila, Dado. Lahat militar.
Ano nangyari sa lakad niyo, Jimbo?
Wala si Dado, sir. Palagay ko nakatakas.
Hindi na ho yata tama ginagawa natin, sir.
Dapat tayo maging brutal at katakutan para paniwalaan tayo ng mga sumusuporta sa atin. Tayo ang mga militar. Pag nagkaisa tayo, kahit anong organisasyon ay kaya nating hawakan. Kahit administrasyon ay kaya nating tumbahin. Kaya, para rin tayo mga politiko, sumasayaw sa tamang tugtog. Nabubuhay tayo na marangya ang dahil sa kanila. At kung hindi nyo kaya ang labanan, bumalik na lang kayo sa buhay ng isang ordinaryong militar.
Pare.
Oh, baba. Oh, ito.
Oh, ayan.
Oh, para sa akin ha. Talo ka.
Santa Maria na ng Diyos, panalangin
Maganda baraha mo ha.
Amen.
Pare, yan ha. Muna yan ang isa. Para full full. Ano ba? Bitawan mo ko. Dado. Marami sila. Wala tayong laban. Tiyempo lang, Dado. Tiyempo lang.
Santa Maria na ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Sige na yan, deal na. Talo kayo ha. O, ikaw, talo ka. Bayad mo.